Oh, March na. May natupad na ba sa New Year's resolution mo? Tapos na naman ang first quarter, ano? Kasi pag-iisipin ko parang kaka-Christmas lang at saka kaka-New Year lang. Kaka-Chinese New Year lang. Ngayon, patapos na agad ng first quarter ng taon. Ano ba yan? But for me, I'm proud to say, uh, thirty days na ako doon sa one hundred day fitness challenge ko. At na-realize ko talaga, talaga to, alam nyo, nitong January, pagkatapos nitong mga season-season na to, na bukod sa talagang lumalamya ako at hindi ako makapag-isip ng tama, and I check my pictures pag nagpa-, nagpi-picture kami with the clients. <clears throat> And last time nga, nung nagpa-picture ako with the client, nakita ko talaga na sobrang laki ko na talaga at sobrang bulging na ng tiyan ko. Hindi ko kasi nakikita kasi <laughs> hanggang dito lang lagi ang pagbibideo. But minsan, isa talaga yun sa udyok at mag-motivate sa akin hmm, para gawin yung one hundred day fitness challenge. Take note, wala pa akong binabago sa kinakain ko nito. At talagang nag-add lang ako nag-movement every morning. Every single morning is nagbaw ako sa sarili ko na gagawin ko to every day. Paggising ko sa umaga, no matter what is the time, even if I slept in the morning already, like three A M, at least kahit gumising ako ng nine or ten, gagawin ko pa rin siya. At may two days nga akong na-miss dahil sobrang inevitable naman talaga yon at medyo nagigilty tuloy ako. But syempre kahit na-miss naman natin yon, babalik din naman tayo agad. At labanan na talaga ng inner self at outer <laughs> self to. Kasi yung inner self ko ang sabi, tama na, magpahinga ka naman. Pero yung outer self ko ang sabi naman, huy, ang baboy, ang jubis mo na, kailangan mo na talagang magbawas ng timbang. So, yun na nga. At for today's video, pag-usapan natin yan. Kaya ako napagano kanina sa motivation. Kasi last time, <laughs> dapat yun ang itatopic natin, ang pagiging disiplinado o ang pagkakaroon ng motibasyon. In English, discipline versus motivation. At bigla talaga akong napaisip that time. Nung nagsisimula ba ako sa negosyo, motivated lang ba talaga ako o disiplinado ako? Kung alin sa dalawa, honestly, hindi po ako ganun kadisiplinado talaga. Para sa taong may A D H D, katulad ng mga sinasabi <laughs> sa akin ng mga kaibigan ko, I can have a hyper-focus sa isang bagay. Pag pinagtuunan kita talaga ng pansin, hinding-hindi kita titigilan hanggat hindi ko nare-resolve o nakukuha yung sagot sa isip ko. And on the contrary naman, meron din ako na pag di talaga kita pinansin, wala talaga. At all.
<laughs> Kaya nga sinasabi natin, di ba, na dito sa, pa, sa pagiging businessowner, hindi po natin hawak ang oras natin. Katulad ng sinasabi ng karamihan at ng iba, na hawak mo ang oras mo. Hindi po, hindi po namin hawak ang oras namin, pero hawak namin ang mood namin. So, balik tayo sa topic. So, is it discipline or motivation ang nag, um, nag-push sa akin para magawa yung negosyo natin ngayon? Year twenty twenty, nung nagsimula akong magnegosyo, I was in survival mode. Yes, you heard it right. Iba yung disiplinado, iba yung motivation, but I was in survival mode. Why? Because nung nag-resign ako, wala naman akong backup eh. I don't have any backup because I am the backup. Ay, naku, arte-arte naman yan. <laughs> Ang ibig ko ba sabihin, yes, yung tita ko, kahit sabihin natin, kahit anong sabihin ninyo, ay, mayaman naman yung tita niyan eh. Ay, mayaman naman ang pamilya niyan eh. Diyos ko. Alam ng mga tao yan dito sa paligid ko. Itong tita ko, napaka-strict. At pinapasalamatan ko siya ngayon. Nagpapasalamat ako sa kanya na napalaki niya ako ng ganito. Kasi wala akong choice. <laughs> Hindi ako pwedeng magpabanjing-banjing. Hindi ako pwedeng mawala ng work. Kasi wala talaga akong tulong na makukuha o matatanggap from her. It's just that nung pandemic, nagkaroon ako ng way. <laughs> Dahil nag-work from home tayo at umuwi ako from Makati here in Malolos in pandemic, nagkaroon ako ng pagkakataon i-push yung gusto ko. Simply because wala na akong binabayarang bahay o ng kahit ano, dito ako nakatira. So, hindi ako nanghihingi sa kanya ng kahit na ano. But at least, wala akong obligasyon magbahay ng bayad o ng bills or ng utilities when I was in, uh, versus when I was in Makati. Talagang, talagang pag hindi ako kumayod, hindi talaga ako kakain sa isang araw. Pagka nagsumahod kami ng fifteen or ng thirty, pagka umabsent-absent ka, kulang yung sahod mo ng fifteen or ng thirty, eh wala ka ng pambayad ng kung ano-ano. Teka, umiinit na eh. Lipat tayo dito. Ang init. <laughs> Ayan. At ayun na nga. So, going back, <laughs> nung year twenty twenty, dahil wala naman akong masyadong obligasyon, that was the time na naisipan kong mag-resign sa work. July twenty twenty, natatandaan ko pa yan. And ever since, dahil nga hindi ako pwedeng mawala ng kita or ng pera at wala akong aasahan dito, eh talagang nagkumahog ako na magkaroon ng pagkakakitaan. And gusto ko lang din naman itry. Kasi napansin ko din naman sa sarili ko na fifteen years na akong nagtatrabaho sa corporate. And hindi naman ako yumayaman. Sabi ko, siguro naman, napagbigyan ko na yung nanay ko. <laughs> Bago siya namatay, yun ang pangarap niya kasi sa akin eh, makapagtrabaho daw ako sa magandang kumpanya, or si tita naman, eh, makapagtrabaho daw ako sa company na sa, nasa building. And sabi ko, nagpray ako that time, Nay, siguro naman napagbigyan ko na kayo, eh, gagawin ko naman yung path na gusto ko. At nandito naman ako kay tita, pandemic naman, at madami na rin nagsisimula mag-business online. Good thing at nakistart naman nga ako, nakibandwagon naman nga ako eh, di ba? <laughs> Kasi nung time na yun, madaming natanggal sa trabaho, maraming natutong mag-business. At ako, hindi naman ako natanggal, but I resigned. Talagang nag-resign ako para, um, matutunan tong pagnenegosyo. At buti nga, napasama ako sa tamang grupo, kaway-kaway sa mga taga-K M G dyan, Kasosyo Malupit Group. At ngayon, tuloy-tuloy tayo. At going back, lagi na lang ako naliligaw sa pag nagkikwento ako eh, kasi totoo eh, ang dami-dami namin gusto ikwento. Pero, yun nga, I was in survival mode. Magkaiba yung motivated <laughs> sa survival mode. <laughs> So, dahil push na push naman nga akong magkaroon nun, at twenty twenty yan, na magkaroon, nagkaroon ako ng business, then kung saan-saan na napunta, na-depress, bumagsak ang unang business, year twenty twenty-one, bangon lang ako ulit. After sa depression, twenty twenty-one, bumangon ako ulit. I returned, or I, I reapplied dun sa dating work ko at sobrang blessed naman talaga ako sa mga naging katrabaho at boss ko doon. Shout out po sa mga taga S A P Concur at tinanggap nila ako ulit. Motivated na ba ako noon? Disiplinado na ba ako noon? Parang hindi pa din. Kasi nung bumalik ako sa trabaho, I really hate what I'm doing. Ayoko talaga, ayoko talaga siya. Gusto ko talagang sobrang yung one year, madami man akong failure, na-depress man ako, parang sa mind ko, mas happy pa rin ako kaysa nakakulong sa employment. Maybe, hindi ko sinasabi na bad ang employment, but for fifteen years, sabi ko, andito na naman ako, locked in the same cycle ng survival mode, eh, wala naman ding pagbabago. And I really like that idea na kapag may business ka, alam mo, hindi mo alam kung magfe-fail ka or magsasucceed ka eh. Wala talaga yon. As in, nasa risk mo na lang talaga. At siguro kaya ako na-e-enjoy, kaya ako nag-e-enjoy, ay sumwak naman yon sa pagkatao ko. And until now, I'm still in the business. <laughs> Andito, lumiligwak pa din. <laughs> Hindi ko sasabihin hindi. Shout out po sa mga taong pinagkakautangan ko personally. Maraming salamat po sa pag-suporta nyo po sa akin, especially the old people na sobrang mababait. Ops, balanse yan. Kung may mababait, may mga <laughs> <laughs> Walang ya din. <laughs> Charot. Pero dun po sa mga taong mababait, dun po tayo sa kanila nakafocus. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa akin. Hindi na po ako bata. Hindi na po ako bata. Mukha lang po. Woo! Millennial represents. Woo! <laughs> So, ayun nga. Balik tayo ulit. Talaga namang napakadaldal naman talaga kasi. Balik tayo ulit sa discipline, motivation, and then survival. Yan. Nung nagsisimula ako, nandoon pala ako sa survival. <sighs> Ito talaga ang kulang sa akin, yung disiplina. Motivation, andyan naman yan everyday. Biglang nagkiklik yan, pak, bigla akong babangon yan. A D H D, no? A D H D. May hyperfocus <laughs> palagi. <laughs> Bigla ka na lang babangon, ah, gagawin ko to, kailangan matapos ko to, hindi ka hihinto, buong magdamag. Ay, totoo yan. Nangyayari sa akin yan. And then kinabukasan, ayaw mo naman dahil sobrang dami mong ginawa the previous night, parang ayaw mo naman gumawa. Minsan naman, tuloy-tuloy naman yon dahil napipilitan ka bumangon, dahil may kausap ka, ganyan, mga ganyang scenario. Pero ngayon, ang binibuild ko is yung pagkakaroon ng disiplina. Hindi lang sa pagnenegosyo, may mga bagay talaga na mahirap talaga gawin sa simula. Sobrang hirap talaga. But minsan, oblige tayo, katulad nung nangyari sa akin nung pandemic, na nasa survival mode, ginagawa ko naman ang dapat. So ngayon, yan ang binibuild ko, yung disiplina naman. Pero dahil mahirap nga, mahirap talaga pag yun agad ang uunahin ko, I'm sure hindi ako makakapunta doon. Pero at least yung kaya kong kontrolin at kaya kong gawin, katulad nga nitong one hundred day fitness challenge, alam ko, kaya-kaya ko naman mag-walking, mag-jogging, or magbuhat-buhat every morning. Nakakapag-Netflix nga ako minsan na isang oras eh. Ito pa kayang pagwo-walking and jogging ng thirty to forty minutes, hindi natin magagawa. So, yan. Siguro maganda to, may monthly check-in tayo kasi sa thirty days. So, yan. Medyo natutuwa naman ako kasi yung fit ng t-shirt ko sa akin, maganda na. And susunod ko na pong gagawin, syempre step by step lang, baby step lang. Susunod ko na pong gagawin ay magka-calorie count na ako ng kinakain ko. Bumili na nga ako ng uh, food scale, yan. Tapos nanonood, luma <laughs> kaka-research ko noon, nabasa na agad ng Facebook, ang galing eh, no? Magkakadugtong talaga tong mga to eh. Nabasa agad ng Facebook na nagbabalak ako calorie deficit, yan ang tawag. Ibig sabihin is gababaan. Kakainin ko pa rin lahat ng gusto ko. Pero hindi na lang ganoon kadami kasi kailangan i-count natin to. So, everyday yan, itatrack ko yan. <laughs> Para kasama kayo, para nakakasama ko din kayo kahit di ko naman sure kung pinapanood nyo to, eh, na i-document ko din yung journey ko.
At kung bago kayo dito, once again, ako nga pala si Cowee, isa ako sa owner or founder ng Treehouse Real Estate and Ventures dito sa Malolos, Bulacan. At kung nagustuhan nyo yung video na to, i-follow nyo naman ako. At syempre, i-follow nyo din naman ang business ko, Treehouse Real Estate and Ventures or Treehouse Malolos. Yan, we're all over the internet. Kahit hindi lang yan, pero makikita mo kami agad dyan sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok. Andyan po ang Treehouse Malolos. Ito na lang, iano ko dito, ha? Yan. Oh, yan, pa-follow naman po niyan, Facebook and then YouTube account. Maraming maraming salamat po. Once again, ako nga pala si Cowee, ang nagsasabing, kahit gaano kalupit ang mundo, huwag natin kakalimutan maging mabuting tao. Ciao, bye! <laughs>